Kung ganito ang uh, gripo na ginagamit ninyo sa bahay, kagaya nito sa kitchen namin, yung plastic type, dadating yung time na pag pinipihit mo to, mapapansin mo mahigpit. Hindi na swabe, hindi kasing uh, kinis nung una. So, an- anong gagawin? Ang gagawin mo, tanggalin mo yung ito, gagamit ka ng screwdriver, sundutin mo, tanggalin mo yan. May makikita ka sa loob na screw, screw, Phillips screw. So, luwagan mo yon. Pag naluwagan mo na siya, matatanggal mo yung knob. Okay, yun yung screw. By the way, ano, uh, sinara ko yung tubig sa main. Uh, bago ko ito uh, kinalas kasi baka umano yung tubig eh. Pagka tinanggal natin to, baka bubuhos yung tubig, tiyak. So, niluwagan ko na siya, ginamitan ko nito prior to that. No? At luwagan mo, no? Ito, naluwagan ko na, no? Gaya ng nabanggit ko. Luwagan mo siya. Makikita mo yan, ano? Okay. Ngayon, habang total, eh, nakalas na natin siya, tanggalin mo na ngayon yung lumang sapatilya. Ito, itong rubber na to. Tanggalin mo na to. Kasi matigas na to, luma na to. So, palitan mo ng bago. Meron akong bago, ito. Nabili ko sa hardware. Okay. At ang next step is um, kailangan mapaluwag mo to. Teka. Higpit eh. Mm-hmm. Higpit ng todo. Balik ko lang uli ah. Oh, ito, ito. Ito na lang. Dito ko na lang luluwagan. Pag na- naluwagan mo to, makikita mo yan. So, actually, kaya hindi na swabe ang pag-ikot niyan dahil dito. Na, natuyuan na ito ng grasa. Kailangan lagyan mo ng bagong grasa. O kaya kung hindi man natuyuan, maaaring lumang-luma na yung grasa, hindi na siya ma- madulas. So, mahigpit na siya. So, anong klaseng grasa ang ilalagay mo rito? Well, I recommend uh, food grade silicone grease. Kaya nito, no? Uh, nabibili naman to sa mga online shopping. Hanapin mo lang food grade uh, silicone grease. So, ang gawin mo, lagyan mo ng silicone grease. Ayan, ah. Lagyan mo yung roscas. Yan. Lagyan mo yan. Hindi mo naman kailangan lagyan ng maraming marami. Ah. Basta malagyan mo lang siya. At pag na ilagay mo na yon, ibalik mo. Okay.
At medyo laro-laruin mo lang konti para malagyan lahat ng uh, roscas o yung yung uh, yung yung uh, buong paikot na yan, no, para malagyan lahat. Parang kulang pa, lalagyan ko pa ng konti. Konti na lang. Para siguradong swabe ang ikot. Didiretso ko na dito. At muli ay papahid natin. Okay. And then, pasok natin ngayon. Ayan. Nararamdaman ko, swabe na siya, no? Okay na siya. So, at a-assemble natin muli. Pabalik natin. So, higpitan ko siya. At ibabalik ko yung handle. At, ayan. Okay, nahigpitan na natin. Balik natin yung pinakatakip. Ayan na. Nagawa na natin at very smooth siya. Very smooth. So, walang naging problema. So, yung on ko na lang yung tubig mamaya, yung main, para lumabas. Pero na-solve ko na yung problem na pagka pinipihit ko to, ang hirap, mahigpit. So, minsan kailangan pang dalawang kamay o kaya alalayan ko baka mabali. So, ngayon, smooth na siya. So, ganun lang, no? Kung paano nyo ayusin yung uh, ganitong klase ng faucet. Ito, no? In particular, plastic faucet, oh. Pagka mahigpit na siya, pag hindi mo na siya ma-turn ng maayos. So, thank you for watching.